Hi guys, mo ni ang sunog sa Los Angeles. Hi guys, guys. Tong video itong itanaw guys, mo to ang hetabo nga sunog sa dakong lugar sa Los Angeles, California, tungod sa wildfire. nagsogod like ang sunog sa buntod. Guys, daghan da king da comment sa Facebook kung mabasa ni mo nga mabasa nimo nga ingon sila nga nakarma ng gabaan guys ang karma guys lahi na siya sa consequence kung consequence to sa ginoo nga judgment niya nga gihatag nga kung ang disiplina sa ginoo nila guys ang lahi ang karma guys kaya ang karma guys mauna siya gika na siya sa lugar sa India labi sa mga reliyon sa Indonesia sa Buddhism China guys sila ay nagtuwa o karma guys kaya kita guys nagtuwa o tasa kaya ang karma guys o consequence pareha sila kwan o sa kwan pa resulta sa binuhatan pero na sila kalainan nga kuan sila kalainan kay ang ang consequence guys is resulta sa mga karaan nga binuhatan nga dili pagsunod sa Ginoo guys ang consequence guys ang karma guys is pananglitan nagbuhat kag dautan banusan kag dautan, nagbuhat kag maayo banusan kag maayo mao nay ila ang karma guys pero ang consequence guys consequence si guys kay example guys parihan lang consequence sa sala guys parihan lang adan umi iba guys nya ibawalan sila sa Ginoo guys ngatilikan, dili prutas nga bawal guys pero ilang gikaon mo consequence guys ang nakuha na to guys mao ang kamatayan sa atong espiritu guys nga dili na ta makaduol sa Ginoo pero guys kay tungod kay kitagaan ta grasya sa Ginoo guys gipadalani ni ang bugtong anak nga guys ang consequence food guys nakabalita sa presensya sa ginoo guys manay like, consequences guys ang consequence guys kung nakasala ka siguro punishment ang consequence guys pero kung naapoy kay kung buhat nga maayo guys naapoy eh. bunga nga, nga maayo guys nga ang consequence guys pero dili sila pareha sa karma guys kaya ang consequence guys gracias sa ginoo guys nga uh, judgment sa ginoo guys guys ug mauna guys dapat guys iyan po nato sila guys kay dili pud dali mang ilanggi pang agian ang kay, guys kay namakwit sila pundar nila nga balay guys dili mo judge guys nga inyo nga ah, nagabaan ang atong buhaton guys yan um, na lang nato sila guys so, naot guys nga katong kailan ni Jesus guys makailan na guys mag hinulso lang sala guys kay kanidiri guys kaning atong kalibutan guys inigbalik ni Jesus guys inyong in sa revelation guys revelation 8 verse 7 inipan ng anghel ang kanyang trumpeta at umulan ng bugtong yelo at apoy na oh, halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa at ikatlong bahagi ng panun punong kahoy at mga at lahat ng sariwang damo. Na, one sa kwan sa vision ni Jan eh, kwan nun yun, kayo yun mo tapos sa kalibutan uh, guys di lang tama negatibo guys nga huna -huna, guys nga nga nagabaan sila guys sakit po para sa ila guys nahita mo guys sa Los Angeles guys o, uh, maarto guys yan po lang na to sila guys nga, mabalik lang kuan guys ilang mga napundar guys o madawat nila guys nga nawala ilang mga kaptangan nga nasunog kung guys mag ta God bless